Sana mamotivate ka sa simpleng video na ito, kasakses. Dahil ngayon, ang bilis ng araw. Isipin mo, January 7 na ngayon. So, sa susunod natin gagawing New Year's Resolution ay panglima na. So, ang bawat araw, huwag sayangin hanggat maaari. Ito ay pagkakataon upang baguhin ang takbo ng iyong buhay. Huwag sayangin ang pagkakataon na maging mas mabuting tao, ang bersyon ng iyong sarili. Sa bawat hakbang ay malayo ang mararating. Basta't huwag ka lang hihinto. Kahit maliit nga na hakbang ay malayo din ang mararating. Huwag mong ikumpara ang iyong umpisa sa iba, kundi sa sarili mong kahapon. Ang progreso ay progreso. Anuman ang liit o laki ng hakbang sa paghatak ng landas sa iyong mga pangarap, maaring magkaroon ng mga pagsubok. Ngunit sa mga bawat pagsubok na yan ay makakahanap ka ng lakas na hindi mo alam na nasa iyo. Kaya't laban lang. Ang pangarap ay parang puno na itinatanim sa munting binhi. Sa pagsisikap at pag-aalaga, magiging malago at magiging matatag. Huwag kang mawalan ng pag-asa dahil sa bawat pangarap may tagumpay. Tagumpay na naghihintay. Sa tuwing ikaw ay madadapa, tandaan mo na ito ay bahagi ng pag-akyat mo sa rurok ng tagumpay. Ang pagbangon at pagtulak pataas ang magpapalakas sa iyo, huwag ka lang hihinto sapagkat ang paglakad patungo sa iyong mga pangarap ay halos palaging may kasamang pag-ahon mula sa pagkadapa. Sana'y makatulong ang bidyong ito sa iyong araw at patuloy kang mamotivate sa iyong sarili patungo sa mga layunin.